Magandang gabi mga bossing. Alright, magbibigay lang ako ng aking sariling opinion doon sa tirada na aking napanood sa isang tournament. Kung saan tatlong tao yung naglaro, pare-parehas sila ng opening variation na dinaanan. Merong natalo, merong tumabla. Okay? Ito ay opinion ko lang mga bossing ha, sa tirahan na yon, no? Eh, bahala na kayo kung kukunin nyo o hindi, no? Dahil ito nga'y sarili ko lang naman na opinion. Okay, umpisa natin. Yan ang labanan. Oh. Tatlong tao naglaro, nakita ko. Same variation, same opening. Pagsulong dito, dito siya. Sinubuan. Dito, hindi ito tinira. Lance ito eh mga boss. Kasi may pakain dito. Malalansi, madadamaan. Kaya ang ginawa, sinayang, sinuportahan lang. Yun, saka pumunta dito. Okay. Ngayon, sumulong dito. Sumulong dyan. Sumulong dito. Sumulong doon. Pagsulong dito ng puti, ang ginawa dun sa napanood ko, ano, nagpakain dito. Ayun. Ang ginagawa, pagkain ng puti, ang ginagawa nila umatras. Ayun. Yung ibang player ay natalo. Yung iba naman ay tumabla. Okay. Doon nga sa isa ay natalo naman yung first move. Okay. Ngayon, ito yung aking opinion dito mga boss. Balik ko lang ha. Pagpakain dito, ang ginawa, umatras. Ayun. Ang sa akin kasi dito, opinion ko dito, di nagpakain, dapat abante ka. Yan. Pag abante ka kasi mga boss, <clears throat> merong mga lansi na ang itim. Pag hindi nakita ng puti, maaari siyang matalo. For example, sumulong siya dito, ano? Yan. Ano ba pwedeng maging lansi dyan para manalo ang itim? Ito lang, oh. Pakain ka. Hindi naman pwedeng dalawang kakainin. Tatlo kasi yan eh. Yan, oh. Oh, ayun. Kita mo na yan, oh. Medyo lalamang ka dito. Okay. Oh. Kung dito susulong ang puti, dadamahan niya dyan, oh. Walang itira siya, oh. Kung dito siya, oh, gaganon lang, oh. Kung dito naman siya sa gilid, wala na, hindi na makakagalaw yon. Okay. Eh, kung dito naman siya, dadama naman dito. Oh.
Hindi naman mayordama ang laro sa tournament na yon. O, pag dito siya, dito lang kakainin. Okay? Yun yung lanse, unang lanse na pwedeng mangyari kung mag-error naman dito ang puti. Kasi yun lang naman talaga inaabangan dyan eh. Kung sino unang mag-error, hindi siyang talo. So, bawal siya dito. Eh, paano kaya kung dito? Yan. O, marami kasi pwedeng isulong. Yan. Okay. Diyan, pagka sumulong dyan, aatrasan mo na. Yan, aatrasan mo na yan. Hindi siya dyan pwedeng susulong, magre-real. Wala kasing suporta yan eh, di ba? So, walang suporta. So, pwede siya dito sa gilid, pwede siya dito, o kaya dito, o di kaya naman ay dito. Isa-isahin natin. O, liba, sa gilid siya. <clears throat> Pagpalagay na sa gilid, susugod ka na roon. Maiipit naman yung kanyang lima. Yan, lima niyang yan, di ba? Diba, dito siya magpapaatras. Pwede naman, magpapaatras siya. Eh, papakainan mo eh. Yan o. Baka hindi na makaatras. Maipit na, no? Maipit na siya dyan. <clears throat> Yan o. Ipit, mga bossing. Nakita nyo ang punto. Yun ang punto natin doon. Kain dito. Then, pwede ka nang dumama. Okay. So, balik lang natin. Pag doon siya sa gilid pumunta. Paano kung hindi sa gilid? Balik natin. Yan. Dito naman. Oh, kanina kasi dito sa gilid eh. Yan, dyan naman siya. Okay. Kapag dyan naman, oh, dito naman tayo. Yan. Pwede kaya siyang mag-real? Pwede niyang sayangin or mag-real, no? Tingnan natin. Pag nag-real siya, mangyayari dyan, ipit pa rin yan mga boss. Ito, ganun ko lang eh. Di ba? Parang wala na siyang tirang ano, ipit. So, bad move na agad yun, magre-real siya. Okay. Balik natin. Eh, pagka dito naman, tatatluhin, no? So, dito, yan. <clears throat> Sasayangin niya dyan. So, ano kaya maganda? Iilag mo lang mga boss. Yan, ilag. Pwedeng pumasok. Pwedeng dito. Okay, isa-isa natin. Paano kung pumasok yan? Anong gagawin? Kapag pumasok, Ay, dito lang tayo. Yan o. Ipitin natin. Kakain siya. Okay. Lugi ng isa. O, dito na. Pakain. Ayun, naipit mo naman yung kanyang apat. O, dito siya. O, lamang na lamang ka sa sulong eh. Lugi ka lang ng isa pero nakaposisyon, naka-real. Okay, nakita ang punto. O, yun yung sa akin lang doon mga boss. Yung sa video kasi na napanood ko, puro paatras ang ginawa. Kaya naka-atake yung ano, naka-atake yung puti. Okay, paano kung hindi sumingit? Hindi siya sumingit. Dito lang. Yan. <clears throat> Pakain ka naman dyan. Okay, pakain ka. Kain dalawa. Okay. Tapos, dito ka na. <laughs> Oh, wala siya. Magsasacrifice na yan. Mangyayari dyan. Sacrifice move. Para makaano siya. Kaso lugi siya eh. Lugi ang mangyayari. Pwede mo sulungan doon. Okay, nakita ang punto mga boss. Doon lang sa part na yon, no? Marami sanang pwedeng ipanalo yon, no? Kung abante yung kain. Oh, eh, ang mga damador naman, alam ko, pagka yan ay natalo sa isang laro, nagre-review yan. Binabalikan nila yan, nire-repaso nila yan. Para sa susunod na ganun uli ang ano, sitwasyon, eh, napaaral na nila. Yan, no, dito sa part na ito. Yan, no. Imbis na iatras mo, eh, abante mo. Ayun, mas maganda, no. Pag dito, lansi rin eh. Ayan, oh. Oh. Balik natin. Ah, dito kaya, pwede to? Oo, oh, pwede yan. Dito ka naman. Diyan ka naman. Dito siya. Pasok. Yan, pasok. O, dito lang siya, 116. Kain, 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 kain. Yan. Baka dito magkatabla na, no? Pwede nang tumabla. Lalansihin mo dito. Yan. Kain dalawa. Tapos, ibubukas mo yan. Yan, dadama ka doon. O, dito, baka magtatabla. Lamang ng isa eh.
Dito siya. Uy, baka mahahabol, no? Hahabulin. Yan, kayo na ang bahala doon. Hahagurin nyo na. Paano kung dito? Dito naman. Ah, makakatakas. Ibibigay. Okay. So, may tablahan din pala mga boss, no? Ibig ko sabihin, eh, kung hindi niya makuha yung tablahan, di sa'yo ang panalo. Oh, dadama siya. Oh, yun. Yun yung ano ko doon, yung punto, no? Yun yung point ko doon. Okay mga boss. Sa part naman ng puti, kung tayo ang puti ang magdadala. Yan. Yan. Dito kasi siya dumaan, pero parehas lang yan eh. Kahit dito dumaan yon. Iniba niya kasi, pag dito kasi siya dumaan, medyo iba. Pag dito kasi, baka papunta sa tabla, 7 to eh. Pag dito siya sumulong, pwede na nga siyang sulungan dito eh, no? Papunta rin sa tabla yan eh. Okay. Kung sa puti naman, di ganun nga yan. O, kung susundan natin. Yan, o. Dito siya. Sa libro kasi ang ginagawa dito eh. O, ang version niya ito, no? Pwede naman siguro yon. Sa ibang version ng libro dito. Yan, o. Pag sumulong doon, pinapakain pa nga yan eh. Tapos, ayun. Yan, dyan sila naglalabanan sa tirahang yan. Okay. Pahapyaw ko lang yan. Sa part naman yan ng puti. Oh. Pero sa itim, yun, okay na yung mga boss. Yung sa black, maganda yung abante doon eh. Dito, pakain siya. Oh, tapos, sinayang. Dito siya, doon. Dito. Dito. Kain abante. Oh, ayos na, maganda na. Dito, lansi agad, no? Pag hindi niya napansin, lansi agad eh, no? Pakain, no? Oh, ang ganda. Okay. Kasi interest 13 eh, talagang hanggang tabla lang yan eh. Kung kahit saan siya dyan, dito siya, atrasan lang. Timing. Timing talaga. Pag dito siya, delicates na. Delicates na siya, gagano na eh.
Naiipit na siya. O, dito siya, ipit. Ipit na ipit yan eh. Kahit dito ka lang siguro, maipit na yan eh. Dito siya oh. Pwede naman, yun, katulad nga, yun dito, yan, dyan siya tatabla, yung kanina, no. Tinirahan natin dito. Dito siya. Yan, yan, dito siya tumabla eh. Oh, eh baka may another way pa doon. Pagpunta doon, no. Dito siya, dito naman. Pwedeng umatras siguro. Oh, another way yan. Ibalik natin mga bossing, no? Balik lang natin. Di nagpakain, no? Abante. Yan ito, yan. Diyan, nakatabla siya kanina eh. Sulong dito. Ngayon, pag sulong dito, pwede nating atrasan. Kasi kanina dito, nakatabla siya dito, ano. Pwede nating atrasan yan. Ang gagawin niya, ito. Yan. Pasok naman tayo dito sa, dito tayo, pwede tayo sa 6, ano to, 314. Yun, para yun, oh, susubuan natin. Kung papasok dyan, ang maganda dyan, dito. Yan, baka may tabla pa rin siya, no? Parang may tabla pa rin. Try natin kung tinatlo niya, ano mangyayari. Kain, kain, kain. Uy, makakatakas. Mukhang makakatakas. Parang lamang sa tira ang itim. Dadama eh. Sugod. Aabante. Halimbawa dito siya. Paano kung pinabalik? Tapos umabante. Dito lang siya. Dito. Mananalo pa rin pala. 3 versus 1.
3 versus 1. Bibigay tapos dadama. Yun, 3 versus 1 mangyayari. Oh, may pag-asa pa palang manalo mga boss. Okay. Yung ibang ano dyan, mga ano, dagdagan nyo na lang. I-develop nyo na lang. Eh, shinare ko lang yung opinion ko dyan. Yung idea ko dyan. Okay?